Good evening guys. Welcome to my vlog. Ito na naman po ang aking uh, huli ngayong gabi. Petsa labing-walo ng Agosto. Ayan po ang ating huli. Ito po yung mal- medyo malalaki. Ayan po guys. Ayan. Tapos may shield din po tayo nakuha. Please subscribe, like and share. Matt Gil Gonzaga Vlog. Salamat nga pala sa aking mga supporters sa fifty-six thousand viewers. Ayan guys. At saka sa subscriber natin ay uh, one hundred seventy-one subscriber. Ayan po guys. Saka may hipon din tayo nakuha guys. Oh. Tatlong piraso. Tatlo, dalawa. Dalawa lang. Dalawang piraso lang na hipon. Ayan guys. Dalawang hipon. Ayan po. Ilawan natin para maliwanag. Ayan. Ang ating suso. Piraso lang, apat. Saka ito. Yung sabi nila dito, anong tawag sa inyo nito guys? Ayan. Batik-batik talaga. Tatlong piraso. Ayan guys. Oh. Tapos itong danggit. Ito'y kinapa ko kanina. Kararating ko lang guys. Sariwang sariwa. Gagawin nating uh, daing. Ito ipapaksiw natin bukas. Ayan. Papaksiw ko yun bukas para may ulam ako. Ayan. Ang sarap itong daing nito. Ayan guys. Saka ito guys. Oh. Mm-hmm. Piliin natin malaki. Ta sabay natin sa paksiw. Tama na yan. Konti lang. Para may ito'y pang pamilya lang, hindi ito pang benta. Pang pamilya. Hindi siya magbibili pa ng uh, pang-ulam sa market. Mahal na yung binibili ngayon. Ayan. Di baling ayan, mangapa na lang sa dagat. Sipag lang talaga guys. Ano? Ayan, sipag lang para may pang-ulam. Kung bibilhin mo na ito, ay Na. Gastos lang. Sa mga masisipag dyan, na katulad ko, ayan pa pala, tatlo. Hipon. Shout out sa inyong lahat. Mm-hmm. Shout out, shout out sa inyong lahat, sa mga masisipag na katulad ko. At uh, pagpalain tayo. Pagpalain tayo ni God. Ito'y uh, biyaya sa atin. Thank you Lord sa biyaya mong ito. At uh, ayan na naman. Medyo marami-rami din itong nakuha ko. Salamat sa sa binigay mong ito. Maraming maraming salamat po. Ilang oras na pangangapa. Tama na yan. Marami na yan. Ito na lang yung gagawin kong kwan. Gagawin kong daing. Bibiyakin natin ito. Gagawin natin daing. Okay po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ako'y maliligo muna para matanggal yung asin sa ating uh, katawan. Low tide kasi kaya marami ito. Bukas naman, bukas ng gabi naman. Ayan po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Shoutout nga pala sa aking mga viewers, to all my viewers, shoutout, shoutout sa inyong lahat. Sa aking uh, relatives, kaibigan, aking mga kaibigan, lahat ng mga kaibigan ko, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man kayo dito sa mundo. Shoutout sa inyong lahat. God bless. Ingat.